Alam niyo ba guys na merong uh, bulaklak ang kawayan? Siguro di pa kayo nakita guys ng uh, ilan sa atin ito di pa nakita ng uh, bulaklak ng kawayan. So ito siya guys, oh. Napuntahan ko ito sa may bandang uh, uh, Fort Santiago guys. Yun yung kawayan sa side na ito guys. Ang dami niyang mga bulaklak. Kaya yun, napagtataka lang kasi na ano, may uh, namumulaklak na kawayan. Bihira natin makita ito guys, kaya ah, uh, ngayon lang ulit ako nakakita ng uh, uh, bulaklak ng kawayan. Kayo guys, meron na rin ba kayong nakita? Ako, uh, konti lang na pagkakataon ako nakita ng ganito. Yun. So, pasyalan nyo guys, nandito yan sa uh, loob ng uh, Fort Santiago guys. Pag may time kayo, makapasyal dito. Yun, kakaiba siya guys, di ba? Kakaiba yung bu o bulaklak ng uh, kawayan na ito guys. Oh. Bihira itong makita kasi guys. Uh, ako bihira din ko. Bihira ko rin itong nakita. Dami palang bunga nito. Ah, bulaklak nito guys. Oh. Di ba nakakalibang mapanood na may bulaklak din pala ang kawayan. Yan guys, oh. Ang dami guys, oh. Napakarami guys. Yan, kaya nagtaka, nakapagtataka lang, di ba? Uh, masayang tignan mga bulaklak ng kawayan.